Hello mga kahamis, hello mga ka-followers, another day, another vlog. So kani nga video di ay mao ni ang amo nga part sa mga nag-practice-practice mi sa December. So late upload lang na akong nabuhat tungod kay walay time, so very busy. So diri nga dapita nagrampa-rampa ko para sa ako ang video, para na ako'y i-post. So diri nga dapita, shout out sa imuha Didit Aristoteles kay nang libre siya diri pang merenda kaning nakadash siya og uniform. Mao ni siya si Didit Aristoteles. And then naa mi pagkahuman ah, Christmas party na namo. So mao ni si Sir Soralta. Mao ni ang amo ang uh, gwapo og maanyag kaayo namo nga sir buutan. So mao daw ni akong outfit kaning naka-black. So mao ni si Leah, gwapa kay iyang suot. So mao ni siya si kuan, si ang mga bata nga nagdula-dula. So sa una sa big big girl naman gud akong Leah. So wala na siya nag-aapil-apil kay maulaw na siguro siya kay sa mga bata. Ingon ko bata pa man siya, edad lang ang dako lang siya glawas, mao na nga ah, dako siya tan-awon. Pero ano pa ni siya, bata kay eleven pa man, mao pay pag eleven niya. So wala tay mabuhat kay di man nato mapugos kay dili na lagi daw siya baby, di na daw siya bata kay big girl na daw siya. So diri nga dapita nagtan-aw-tan-aw lang ko, nag-enjoy-enjoy lang ko aning mga bata. So ingon ako, sayang kaayo kung naunta si Kylie Jane Estenso. So makakwarta-kwarta gyud mi, makaapil ka na ba ni mga price no. Mao ba na akong ginaabangan kada December kanang magdula ang mga bata. So kay nindot kaayo kay makakwarta pod ba sila no. Syempre mao na ni ang part two uh, sa nagsayaw kay part one man mi. So part two na na wa man mi video, uh, ako lang pangitaon kung asa among video kay para na ako i-post. And then kani diay amo ang sayaw, and then nahuman na, and then kani ang part two sa mga lalaki. Nindot kay sila og sayaw. O shout out sa imuha uh, Sir Michael Palapar, nindot kay siya mosayaw. And then kani si Bunso nga among ginatawag nga naa sa atubangan, ug si Barangan nga naa sa tunga, o di ba, ug si pare nga Galvez nga naa sa kilid, and then og si ano S G, ah basta wa nakalimot ko aning sa likod. Mao na siya no, mao na mga katropa ni Sir. So nindot kay sila manayaw, and then daghan kay nangakilig sa mga chicks diha sa likod. Oh, di ba? Sana ay mga kuan diha sa mga nagjowa dira, so pamili lang mo dire, mga available pa lang ni. So ang available ani tulo lang, ay duha lang, kanang sa mga atubangan o kanang sa likod nga boys available pa. O di ba? Saan kayo diyan? Parang nagbebenta ako pero dili bitaw oy. Tinuod bitaw ang available diha sa ilaha is kaning sa atubangan og sa likod. Wa na human ang ilang ano kay naulaw na sila. Padayon gyapon Sir Palapar, oh, nanghawa naman yung mga tropa. And then mao ni ang nagdaog kaning three uh, three kabuok nga mga babae, mga long legs kaayo, mga hawd kay manayaw. So tulo lang sila kay wala na ngapil ilang mga kauban, ambot unsay problema, basta sila padayon sila. Bahalag gitukso-tukso sila, importante nga naa daw sila representative sa U M Matina.
Oh, di ba? Asa kayo diyan? Pa palaban palaban pod sila nga tulo, di ba no? Ana gyud, wala may kompetensya hay. Ang importante nga naay representative, naay representa sa inyong nga area. O ang galing nila, di ba? Oh, hataw kayo diyan, hataw kayo, oh. Di ba? Mao ni sila ang nagdaog tungod kay sabay, tapos nindot, tapos basta naa na tanan sa ilaha ang kagandahan ug kagwapuhan sa ilang suot. Ang mainggit diyan, baka naman pikit, o di ba? So sa Ate Kisada nahagip sa camera kaning naapay uh, herban herban, gwapa kaayo ang buhok, and then ang amo ang kuan representative sa Matina, ako'y naga-makeup, ako'y naga-asikaso, and then mo si Bibi Jean kay nagtindog nag video-video diha sa akong atubangan ug ako day nang nakakulot. Hi sayo Ate Aluyan, shout out sa imuha kay gitabangan ko nimo sa ako ang ganap karong ah, kabuntagon tungod kay kung wala mo, wala usab ko'y mabuhat kay busy kaayo. O shout out diay kang Ate Ligi, shout out kang Ate Kisada, kang Aluyan, kay nagtabang gyud siya og as og kuan kanang make-up dito, nag uh, nagtinabangay gyud in town mi diri nga dapita kay kung di mi magtinabay wala in town gyud mi mabuhat, wa pud ko'y mabuhat, o di ba? So nagpakilala nang ang contestant sa ano sa Matina no. So mao na siya ang ah, contestant sa Matina. So ako ang bra, bra is life o palda ni Aluyan mo na iyang gisuot, ah, al- kang Aluyan or kang Ligis ba ni, basta mo maora. O di ba kiat kaayo ang ato ang representative sa Matina ang uh, kuan gay. So ayan. Dugay gid ni siya kay ano man taas man kay ang introduction. So dugay pod ang ato ang video. So wala pod kay nako gi-edit para inyo kung makita, o di ba? May pa-action action pa diyan, baka naman makapirate tayo ditong dapita. O di ba gwapa pod kaayo atong M C S L G Didit Aristoteles, hastang gwapaha ba nimo dihang dapita. O mer pero mas gwapa gyud ko kay kita ang tiyan, o di ba? Asa man nagliwat ako ang representative sa U M Bolton. O di sa iyang nga kuan assistant si L G Canlas. Ha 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 ha. May ganun, may ganun. O bahala na, importante mo daog. Mhm. Di bitaw may madaog ana nila duha kana mang isang payat. O di ba bahala na pildi mo, importante nga naa pod may girepresenta, di ba? So nag nag nagkuan pod ba mi, nagdala pod ba mi gamit anang ano no sa ah, representative sa number one. So nagdala pod mig mga gamit no, kung dili pod tungod sa amo wa pod na nagdaog ilahan no. O di ba? Pero mas magaling talaga yan. Ang story ani kaning win ah, kaning number one gikan gina sa amoa. Gikan gina siya sa U M Bolton. So nagtransfer lang siya diri sa U M Matina. So amo gihapon siya. Mhm.
Oh, di ba nindot kay akong gihimo no, ako lang nang gi-D I Y ng ano hinatag sa mga estudyante. D I Y nako nga ilang mga sinina gikataw-an pa sila nganong mao daw akong gipasuot. Syempre may na lang na naay gipangsuot kaysa wala nagdala, o di ba ang galing din ni ating uminom ng Coke. O di ba paspas kay nahuman paulumbaanay. And then sugod na pud ta diri nga dapita introduction o diri nga dapita. O di ba human naman ilang introduction, ilang dula-dula, so naa na pud tay number two nga kuan manayaw dami diri nga dapita. O budots mo diha, budots mo diri, sayaw mo diha, sayaw ta dire. Tang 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 tarang tang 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 tang. O kinsa may mulaban diha. O sa sa maano lang gud sa ma, ma, sa mapikon lang gud sa ako ah. Kay tanan naman akong gihimo diri nga dapita no, paiyod-iyod, pakimbot-kimbot, pagukod-gukod, o di ba ang galing talaga ng ano ko, ng contestant ko. Pero mas magaling gyud ang kuan, ang iyaha nga unsa na, ang iyaha nga tigtudlo, o di ba? Enjoy lang para walang ending, o di ba? Ana lang man ang kinabuhi. O walay maghimantay sa kinabuhi, mag-enjoy lang. So nahuman na amo ang party, kinsay nagdaog, so nadaog man gyud na amo ang kababayenhan nga tulo, gipasayaw sila usab, gipasayaw, o di ba? Ang galing nila. Magaling kay sila nga naka-outfit, unsa pa nga nakapantalon sila dihang dapita, o di ba? Ang galing sa naka-black no, tapos ang blue ang naka-violet kasing mukha ko. Pero ingana man gyud akong nawong sa una tong payat pa ko. Mhm, sana all nagkumpara na naman ang mga person diri nga dapita, pero layo ra di ay. Dili bitaw ay si S G L G lang man gud nay isa ka buok kauban namo gud nga nagingon nga ka-, kanawong daw mi. Kanawong ra pod dili gyud nawong. Aha, mas maganda siya kasi mas mapayat, ako taba na ako ngayon. So diri nga dapita, hapon na kaayo, enjoy enjoy mi, padaogay mi, o di ba ako gyud naguna-una og luhod-luhod. Mura gyud kog nahubog pero wa gyud ko nakainom dirang dapita. O ang ako makalaban, ako ang kuan, ako ang pinakabuutan nga unsa na nga best friend sa U M Mati Bolton, o di ba kanang naka-red, o pagalingay man may pagalingay kinsay kuan, kinsay mas magaling sumayaw, o di ba sa mo diha budots mo diri, budots mo diha, budots ta diring dapita, o manayaw ta ninyo, manayaw ta ninyo, way suyaay, way sukuay, basta ato alingaw lang diring dapita. Sayaw ta dinhi para malingaw sila, dili lang sila malingaw pati pod kita, o di ba? Asa naman kalaban sa nakapula, pula sayaw diha, o di ba gikapoy intawon ang ako ang kauban kanang naka-outfit og puti dihang dapita. Ambot unsa niyang color sa niya puti. O tag isa-isa daw mi dirang dapita ron. O sige, sayaw mo diha. Sayaw ta dinhi, nag-arrange mo dinha kay para tag isa-isa daw kuno.
And then wa na nato na videohan, no. So gabii na ni nga dapita, no. Kato ganihang nanayaw mi gabii sayo pa to pa pagwapuhay mi diri nga dapita o kuan kanang gabii na ni o akong bunso, among bunso, no, sa Bolton, mao po ni ato ang bunso dire sa Matina. Oh, di ba? Mag mag mag-enjoy lang ta dinhing dapita para gwapa atong pamati. Sa mga piling diha gwapa, o dinhi na mo. O sa piling gwapo maningog, o shout out sa akong bana nga kuan nag ah, gwapo unya nag-apil-apil diri sa amo ang party. O di ba bilib gid kaayo ko. So siyempre diri nga dapita manayaw na pud ta kay para kuan nindot kaayo ta tan-awon, mahuwasan ang ato ang uh, gipang-inom dinha. So diri nga dapita manayaw ta ninyo, manayaw ta ninyo, mosayaw ta ninyo. O kahawd ba ani nilang dapita manayaw oy. Oy, manayaw lang ta ninyo ha, walay personalan ha, basta unsa inyong buhaton. So syempre baskin kuan na kadlawon na, so hapit na ta manirado para gamay lang hipuson ugma, maghipos ta. So diri nga dapita U M Bolton gihapon ang nagtinabangay para lang ma mahuwasan or malimpyuhan ang ato ang area. So naginahinay ko, nagtiniil ko, nasamad pa ko diring dapita tungod sa pagpaningkamot nga malimpyuhan ang area para ugma buntag gamay na lang hipusonon. Nagduol si Ate Ate Ligis, nagduol si Ate Aloyan para tabangan ko, nagpicture-picture mi diring dapita. Thank you for watching, everyone.